Hi, Lai! Welcome to my vlog. Today guys, susunduin ko yung aking alaga. Yung aking alaga si Princess, sunduin ko guys kasi pinakapon namin guys. Tara, samahan niyo ko guys sa pagsundo sa aking alaga na si Princess. Hintay tayo sa... Dito tayo sa elevator. Hintayin natin ang driver dito guys. Kasi wala pa yung driver. Hintayin natin siya dito. Kukuha pa yung aming driver ng sasakyan niya. Uy, may langaw. Hintayin muna natin. Init-init dito ngayon, Diyos ko. Ito ang aming reception. Aming reception. Ay, oo. Ay, walang ano ba doon? Lahat office, ano?
Opisina yung magkakatabi nila, puro opisina eh.
Ah, ngayon, malapit lang. 5 minutes. Mayroon na, ano na, maano na tayo. Ayan, malapit lang yung aming ano ng pusa. Dito na kami, Princess. Ang aming princess. Kukunin na namin aming princess. Nandito na kami sa iyang hospital. Dito na kami sa hospital ng aming pusa. Dito, guys. Pasok tayo, guys, sa ano ng aming pusa. Dito. Poor baby. She's okay now? <laughs> Very nice. Yes. Oh, fish. Only one fish.
Oh, number. Phone number. Pwede kayo magpagupit.
053 761.
Dito yung wala. Turtle sila oh. Turtles.
Nasaan na yung laruan ni Muffin na may ilaw?
Amin. Princess, welcome. Princess. Miss you, Princess. Wawa mo ng princess namin yan. Wawa yan ang princess namin yan. Oh, may clothes na si princess na yan. Oh, miss you. Dito kasi yung ano, kabayan.
Negros? Nasa Negros?
Sa yung misis ko po sa Sumag, ako naman sa Kawayan.
Ha? Ah, dati ako sa, doon ako lumaki sila eh. Sa Bacolod.
Sa Silay.
Maganda dito kasi Pilipino ang mga ano doon eh. Sa,
Ano po to, magti 3 years na.
Ha?
Magti 3 years na sila.
3 years ba? Bago pa pala. Ongoing pa.
Yung dati kasi sa ano, sa Sari Road, yung maliit lang.
Ah, dito na.
Dito lumipat.
Dito malapit na sa ano.
Baby namin, princess. Oh, bagong opera yan. How are you, baby princess? Miss you, miss you na, baby princess. Mapin looking you there. Meow, meow. Princess, ka? Oh? Oh? Oh, wawa naman yan namin, baby princess, no? No, come down, come out. Ala, you want again operation? Ha? Want again operation ng baby namin yan? Wawa naman yan ang baby namin yan. You hungry? You hungry, baby? Hmm? Go home na, go home na. Mapin always looking you, meow, meow, meow. Oh, maskina. Go home na. Tuni scared. Uwi na aming princess yan. Uwi na yan sa bahay. <laughs> Uwi na kami. <laughs> Oh, you miss you. Miss you too, Mapin. Oh, Mapin. Oh, where are you, Mapin? Princess coming. Ay, sus. Oh, na sumasagot na yan aming princess yan. Oh, yun nga. Sagot nga siya. Oh, uwi na, uwi na sa bahay. Uwi na ikaw sa bahay. Ah. <laughs> Uwi na ang aming princess.
O yung humid.
Oh, yung papawisan ka talaga.
Isang ikot mo pa lang, basang-basa na.
Oo. Oo po. Uwi na yan ang aming princess. Uwi na. Andito na si Princess sa bahay, yarn. Andito na si Princess. Welcome home ang aming baby Princess. Grabing init. Mahilo ko sa labas sa init. Uff. Ayan na yung aking princess. Itlog lang tayo ngayon guys kasi busy ako ngayon guys. Gusto ko sana magprito ng isda. Kaso lang busy ako kasi galing ako kumuha sa aking alagang pusa. Kasi ang alaga kong pusa kinapon siya. Hey guys, mag-itlog lang tayo guys kasi kararating ko lang galing kumuha ng aking alaga. Mag-itlog lang tayo for today.